Nagkitid ang mga mata ni Jiang Yi. Itong hinayupak na ito ay dapat iwasan hanggat maaari, inisip niya. Mas maigi pang huwag magtagpo ang kanilang landas kung walang sapat na dahilan. Ngunit hindi pa tapos si Baili Changqing. Siyempre, hindi lang sa lakas nakasalalay ang lahat. Hindi lang ito tungkol sa gaano kakalakas, nasa kung paano mo ito magagamit. Si Kapitan Bian, dahil sa karanasan niya sa labanan, ay madaling mapapabagsak si Deng ng 10 beses. Bahagyang tumango si Jiang Yi, nagpapahayag ng pagsang-ayon. Hindi lang talaga purong lakas ang mahalaga, dapat alam mo rin kung paano gamitin ng tama ang iyong kakayahan. Naaalala niya ang lumang kasabihan, ang isang espada sa kamay ay kapaki-pakinabang lang kung mahusay ang may hawak nito. May bahagyang ngiti si Jiang Yi nang tumingin kay Baili Changqing. So alam mo ba kung ano talaga ang lakas niya? Nagbigay si Baili Changqing ng isang mausisang tingin. Bakit mo tinatanong? Kahit na malaman mo, payo ko pa rin na huwag mong galitin siya. Agad na itinaas ni Jiang Yi ang mga kamay, nagpapaumanhin. Hindi, hindi. Wala akong balak na makipag-away. Naging curious lang ako. Niloko niya ako kanina, at ngayon hindi ko maiwasang isipin kung susubukan niya ulit ako. Tumawa si Baili Changqing at umiling. Relax ka lang. Bilang kapitan ng Deva Squad, may kayabangan niya si Deng Shentong, pero sumusunod naman siya sa mga patakaran. Hanggat walang nalalabag na batas, hindi ka niya gagalawin. Sumandal siya sa pader ng elevator at bahagyang nawala ang kanyang ngiti. Sa totoo lang, hindi ako sigurado sa lahat ng kaya niyang gawin. Hindi rin gaano kadami ang nakakita sa kanya na ibinuhos ang lahat ng lakas niya dito sa Jiangnan. Naging seryoso ang ekspresyon ni Baili Changqing na may bahagyang pag-igting sa mga gilid ng kanyang bibig. Kahit na ako ang pinuno ng Black Robe Team, malayo pa rin ang kakayahan ko sa antas ni Deng o kahit ni Kapitan Bian. Nagbigay si Jiang Yi ng maliit, ngunit makahulugang ngiti. Maaaring hindi alam ni Baili Changqing ang buong abilidad ni Deng, pero mayroon na siyang nahinuha. Ang mga ilusyon ni Deng ay hindi basta-basta mga simpleng panggagaya, mas pino pa ito kaysa sa inaakala. Alam ni Jiang Yi mula sa kanyang pakiramdam na ang nakita niya sa una, ang lalaking kalmado na nakaupo sa silya, ay isang ilusyon lang pala. Bilang isang mutant na sensitibo sa espasyo, mabilis niyang napansin ang mga pagbabago sa paligid. Alam niya mula pa simula na nagtago si Deng sa silid, at nagpakita lang sa tamang pagkakataon para magmukhang dumarami siya. Iyon ang dahilan kaya hinayaan kong hawakan niya ang balikat ko, inisip ni Jiang Yi. Gusto kong makita kung paano gumagana ang abilidad niya nang hindi ako agad nagpapakilala. Isang bagay ang sigurado, makapangyarihan ang teknik ni Deng. Kung tama ang paggamit, kaya nitong pumatay ng walang bakas. Pero laban kay Jiang Yi, hindi magiging malinaw ang resulta. Hindi umubra ang mga taktika ni Deng sa kanya, at nararamdaman niyang hindi rin ito tatagal sa isang tunay na laban.
Gayunpaman, hindi lang basta illusionist si Deng, may iba pa siyang mga abilidad na posibleng dahilan kaya siya ang pinuno ng Deva Squad. At kahit na hindi naghahanap ng gulo si Jiang Yi, ayaw rin niyang magkaroon ng kaaway na tulad nito. Mas mabuting iwasan ang hindi kinakailangang laban at kung maaari, makipagkaibigan. Bahagyang napabuntong hininga si Jiang Yi, iniisip ang mayabang na pag-ugali ni Deng. Pero sa ugali niyang iyon, mukhang mahirap yata maging magkaibigan kami, bulong niya sa sarili. Nakangiting tumingin si Bailey Changqing. Oo nga, mayroon siyang arrogant genius vibe, di ba? Medyo mahirap nga siyang pakisamahan. Mahinang tumawa si Jiang Yi. Okay lang, hindi rin naman ako masyadong palakaibigan, kaya siguro mas mainam na rin yon. Nakarating sina Baili Changqing at Jiang Yi sa pribadong silid sa ikapitong palapag. Mula roon, tanaw nila ang bar sa ibaba, kung saan nagaganap ang isang masiglang kaguluhan. Dito, pwedeng sundin ang anumang pagnanasa ng walang pakialam ang iba. Sa ibaba, mga maskuladong lalaki ang may hawak ng bote sa isang kamay habang nakayakap sa mga glamorosong babae gamit ang isa pa. Sa ilalim ng madilim na kulay abong ilaw, nagpapakawala sila ng kanilang mga inhibisyon. Sa gitnang entablado, sa ilalim ng malamig na bughaw na ilaw, dalawang babae ang sumasayaw, halos walang suot. Ang eksena ay puno ng tukso, sapat para mahila ang sinuman sa kailaliman nito. Masaya, ah, sabi ni Jiang Yi nang may bahagyang ngiti habang nakatingin sa tanawin. So, nagugustuhan mo ba rito? Tanong ni Changqing na may ngiti. Bihira ang ganitong mga lugar sa Tianhai City, alam mo. Tiningnan siya ni Jiang Yi at sumagot, kung gusto ko ng ganito sa Tianhai, madali lang gawin. Tumawa si Changqing, kinamot ang ulo. Tama, nakalimutan ko, ikaw na pala ang emperor ng Tianhai City ngayon. Umupo si Jiang Yi sa sofa, nakataas ang isang binti. Ano ang gusto mong inumin? Tanong ni Changqing. Umiling si Jiang Yi. Mas mabuti nang umiwas sa alak. Madaling magkamali kapag nakainom. Isa pa, hindi naman ako nandito para mag-relax lang. Tumango si Baili Changqing bilang tanda ng pag-unawa. Sige, ano pala ang iyong ipinarito? Tutulong ako hanggat kaya ko, pero may mga bagay na hindi ko maibabahagi. Nagbigay ng bahagyang ngiti si Jiang Yi, tila may alam na siya. Huwag kang mag-alala. Hindi naman top secret ang kailangan ko. Bahagyang sumandal siya pasulong, binibigyan si Changqing ng makahulugang tingin. Alam mo naman ako, hindi lang ako pumunta sa Blizzard City para maglibang. Gusto kong siguraduhin na malinaw ang mga inaasahan sa rally na ito. Tinikom ni Changqing ang mga kamay niya, seryoso na ang ekspresyon.
Konektado ang lahat ng ito sa pagkamatay ni Kapitan Bian, mahinang sabi niya. Ang pagbanggit kay Bian Jianwu ay nagpabago sa maluwag na disposisyon ni Jiang Yi. Sandaling sumilay ang respeto sa kanyang mukha. Mahalaga si Kapitan Bian sa kanilang laban laban kay Yuan Kongya. Hindi biro ang kanyang pagkawala. Ito ang unang beses na may kapitan na napatay, patuloy ni Changqing. Medyo nababahala ang mga nasa headquarters. Kung magpapatuloy ang pagpapadala ng mga koponan sa ganitong mga misyon, maaaring magkaroon pa tayo ng mas maraming casualties, pati na rin sa mga pangunahing mutants. Kaya kailangan nating umasa sa lokal na kapangyarihan. Ito lang ang paraan para mapanatili ang kasalukuyang lakas ng Blizzard City. Saglit na huminto si Baili Changqing, at idinagdag, makakatulong din itong iwasan ang mga internal na alitan at gawing mas maayos ang pamamahala sa buong Jiangnan. Bahagyang tumango si Jiang Yi, iniisip ang mga sinasabi ni Baili Changqing. Pero may isang bagay pa siyang gustong malaman. Plano ba nilang gawing sapilitan ang recruitment? Tanong ni Jiang Yi ng direkta. Sa kanyang mga kakayahan, isa si Jiang Yi sa pinakamakapangyarihan sa rehiyon ng Jiangnan. Tahimik niyang pinapanatiling mababa ang kanyang profile, pero kung utusan siya ng headquarters na sumali sa investigation team, magiging komplikado ito, at hindi interesado si Jiang Yi sa ganitong klaseng komplikasyon. Sandaling natahimik si Baili Changqing, nag-isip. Hindi ko sigurado, amin niya sa wakas. Pero masasabi ko ito, palagi kaming nagtitipon ng pinakamahuhusay na talento, kahit saan pa sila galing. May higit sa 1 milyong tao na ang nakatira ngayon sa Blizzard City, at karamihan sa kanila ay hindi dito lumaki. Mahigpit ang mga pamantayan namin para sa lahat. Kung hindi nagagawa ng isang tao ang inaasahang trabaho, kailangan nilang umalis. At kung may makita kaming may seryosong potensyal sa labas, dadalhin namin sila. Walang exceptions. Kaya kahit ang makapangyarihang mutants tulad ni Kapitan Bian ay kailangang magtrabaho ng husto, sabi ni Baili Changqing. May pamilya siyang binubuhay, at kung gusto niyang bigyan sila ng magandang buhay, kailangan niyang patuloy na kumita ng puntos. Tinitigan niya ng maigi si Jiang Yi at sinabing, dito, walang halaga ang pera. Kahit ang ginto, pilak, o mamahaling alahas ay parang walang silbi. Mga puntos lang ang mahalaga. Dahan-dahang uminom ng mainit na tubig si Jiang Yi bago sumandal, binigyan si Baili Changqing ng mausisang tingin. Ibig mo bang sabihin na itong pagtitipon sa rehiyon ng Jiangnan ay paraan para maghanap ng mga bagong miyembro para sa investigation team ng headquarters, tama? Umiling si Changqing ng may pilyong ngiti. Hindi ko sasabihin na ganun mismo. Saglit siyang tumigil, binigyan si Jiang Yi ng mapaglarong tingin. Pero ang totoo, sa lakas mong iyan, walang paraan na basta ka na lang nila pakakawalan. Gusto ka nilang panatilihing malapit, anuman ang mangyari. Ngumiti si Jiang Yi, hindi natin nagsabiro. Pero kung sumali ako, hindi madali para sa'yo na ipaliwanag yan. Naniniwala akong may ilang parte sa ulat mo na binago mo, di ba?
Nang banggitin ni Jiang Yi ang naunang misyon sa Tianhai City, halatang nag-iba ang mood ni Baili Changqing, tila naging hindi komportable. Na-sideline si Jiang Yi sa ulat na yon, pero hindi maikakaila ang kanyang lakas, at naging mas komplikado ang sitwasyon para kay Baili Changqing sa kanyang pakikitungo kay Zhu Zheng, isa sa mga pangunahing commander. Tunay nga, lumitaw ang bahagyang pagkabalisa sa mukha ni Baili Changqing.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.